Annyeonghaseyo, yorobun. Ayan, good morning, good morning and happy Monday. Guys, tayo nga po ilalabas kasi hindi pa tayo nag-agahan. <laughs> Meron kasi dito madami pagkain dito sa rep ngayon ng panlahok. Hindi ko alam kung ano yung mga panlahok dito. So, susubukan ko pong pumunta ngayon sa ano, dun sa mini mart. Yung pinuntahan namin kagabi, may dinaanan kaming mini mart na bilihan ng tubig. So, try ko pong bumili mag-isa, no? <laughs> Bibili ako ng ano, yung pantaktak, yung mga soy sauce. Yung ano, tawag ito? Yung itataktak mo na lang siya. Kung halimbawa ay ipiprito ko itong talong, taktakan ko ng toyo. Tingnan ko kung meron silang ano doon sa tindahan. At dahil nga po malamig sa labas, ayan, nakaano tayo. Ayan. Meron po tayong doble sa loob. Manipis tingnan pero may doble po tayo sa loob. Ayan, guys, tara na guys, no? Maghingi tayo ng discount, baka ang pera kong dala yan. Hindi sakto. Tayo tayo, pag tayo naligaw, lagot tayo. Pag naligaw, lagot, ang mangyari, makabalik. Tingnan natin. Lamig. <laughs> Ay, go. Tayo tayo sa labas. Ayan po ang ating outfit. <laughs> Naka-boots tayo, no? Yung pinapaninda natin sa TikTok. May paninda po tayong boots sa TikTok. Ito po. Ba't hindi makita? Ayan. Ayan yung paninda nating boots. Sana po mag-avail kayo, guys. Ayan. Boots na pang ano po talaga to. Pwede kahit saan. Yan guys, nandito na tayo sa labas. Tatandaan ko kasi baka malimutan ko. Diyos ko po, patay tayo, hindi tayo makabalik. Sa halip na tayo makakapagluto, eh hindi. Ang ganda guys yung aking pinapanindang ano, sapatos. No? Ito yung pinapaninda ko guys sa TikTok. Mag-avail kayo guys. Mag-avail kayo guys. Ayan. So, tingin-tingin tayo sa paligid. Baka tayo maligaw. Nako, wala pa naman tayong ano. Hindi pa naman ako matatawagan ng tiyo kasi yung aking number ay ano, pang Pinas pa yung nakasalpak. <laughs> Kasi ako lang yung naglalakad dito kaya. Susubukan natin bumili ng soy sauce. Tapos subukan din natin maghingi ng discount, di ba? Eh! Tawa ng Diyos, nakaligo ako guys kasi nga, ano, mainit, may heater.
So, dito tayo. Kaliwa tayo, guys. Ako'y naligaw, Diyos ko Lord. Tingin-tingin sa aking paligid. <laughs> Tingin-tingin sa dinadaanan, Diyos ko po, patay tayo dyan.
네, 그래서 이제
Doon lang naman ako bibili ng soy sauce. Sa binilhan namin kagabi. Doon pala ako po, ano, yung malapit-lapit. Dito sa mga malapit sa akin dito, kaway-kaway kayo dyan. Baka kay kapitbahay ko na. Ano nga sa ano yun? Ano nga sa Korean yung ano discount? Kalimutan. Sa mga F6 visa dyan, ayan. Push lang po. Go, go, go. Kaya niyo yan. Sa mga nag-aaral ng Korean language, fighting. Sa mga self-study, go, go, go. Ayan, dito na tayo. Guys, nakita niyo yan. Ayan. Kahanap tayo guys ng mauulam. Hindi pa nakakain ng umagahan ng mangyan. Ay. Yache.
야채 드레싱? 야채 드레싱?
Same, same. Same, same. Same, same. Dressing ande.
드레싱 아니야?
Same,
병에 들은 거? 후추? No?
Thank you. Guys, nabili ako ng soy sauce. Walang soy sauce ito. I-try ko yung chicken. <laughs> Chicken. Tapos may noodles, i-try ko kasi panggugutom na talaga ako. Ito, subukan ko itong ano, hotdog. Baka pwede itong i-steam. Pinakulo ang tubig. Try natin. Manghingi pa tayo ng discount. Wala talaga ditong ano, English food. Yung mga ano, wala. Puro Korean food.
유튜브 찍으세요?
Ito ko. Facebook ko, TikTok ko. Soy sauce! 없어요.
소스가 없어요?
Soy sauce.
Sweet sauce?
Oh, soy sauce.
Sweet sauce, sweet sauce
없어요. 아, 생선, 고기, 맛있어.
찍어 먹는 거? 참소스는 안 돼요. 참소스.
아,
고기 찍어 먹는 참소스. 5,730원이요.
아?
5,730원.
5천? Ay, 5천. 5천.
Oh. Oh. Ito. Tayo, 1,000 siguro yun.
치킨. 2,300원이요. 포인트 있으세요?
Ito.
응.
Siguro. Ito.
회원번호요? 없으세요?
없어요.
네.
Iton siguro ito. Iton, uchon na mabayaran ko.
5천.
Uchon, uchon.
다,
그건 1,000원이고.
Igo mo. Igo mo.
1,000원.
잠깐만요.
Chonwon. Kulang yata to.
5,000원짜리 보여주세요. 그게 5,000원이라고.
네.
Igo.
No, no, no. 없네. 어, 부족.
Mana?
부족해, 부족해. 없어. 이거 갖고는 안 돼요.
Ah, ande?
네.
Ay, 정말.
어, 이게 있어?
Igo mo.
이거 어디서 났어요? 이걸로 해드릴게요, 이걸로.
할인?
이, 예?
있어요? 할인? Nag-discount. <laughs> Ay, konti lang daw ang amount, people. 1,000, 1,000, 1,000. Diyos ko, Lord.
음,
Ay ko. Guys, walang soy sauce. At naubos ang kaka.
4,040원.
Oh, kamsahamnida.
네.
Thank you. Bye, guys. Sige, punta na tayo ito. Wala tayong lagayan. Di tayo nilagyan ng lagayan. <laughs> Thank you. <laughs> Ayan, nakabili na tayo, guys. <laughs> Dapat pala pag mamimili ka dito, may kang lagayan ka. May plastic, may ano, bag. Putik. Ito pinabitbit sa akin na lang plastic. Ganito ba talaga dito? Yung mamimili ka wala. <laughs> Ay, Diyos ko. Guys, wala talaga dito Philippine food na ano, na mabibili. Yun nga, nabili nga akong soy sauce or Magic Sarap man lang. Wala talaga. So, wala. Ito na lang, binili ko noodles. Itong ipapainit na lang sa tubig. <laughs> Ay, sumali. Ay, asan kaya yung ating lilikuan? Ba ako'y maligaw na, guys. Ay, nako, 8 minutes na pala. Putik. Di tayo nakahingi ng discount, guys.